Isang mapagpalang pagbati para sa ika-isandaan at walong taong pagkakatatag ng Iglesia ni Cristo. Pinakamataas na pagpupugay kay Ka Eduardo Manalo. Ang iyong huwarang pamamahala ay patunay ng tagumpay ng pananampalataya ng mga kapatid natin sa Iglesia ni Cristo. Hangad ko po ang isang masaya at makabuluhang araw ng inyong selebrasyon. Sana po ay magpatuloy ang kasaganahan at pag-unlad ng inyong buhay pananampalataya. Akin po ang karangalan na maging saksi at buhay na patotoo sa inyong matibay na pagkakabuklod-buklod sa maraming pagkakataon, sa hirap at ginhawa, ay nakitang modelo ang Iglesia ni Cristo ng pagtutulungan at pagkakaisa. Happy one hundred eighth anniversary po! Mula po sa lokal na pamahalaan ng Malabon, hangad po namin ang ibayong tagumpay ng Iglesia ni Cristo. Mabuhay ang Iglesia ni Cristo!